Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating P R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin. Earth signs. Okay, tingnan natin kung ano ba yung mga energy na ito. Okay, ano ba itong reconsider? Ano ba yung dapat mong i-reconsider? Spirit guide, ano po ba ang dapat i-reconsider ni Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn ngayon? Ano ba yung dapat i-reconsider na ito? I-clarify natin. We have Seven of Pentacles. Okay, meron ba kayong in-invest or may pinag-investan ba kayo? Tapa-, tapos parang gusto nyo nang kuhanin agad yung in-invest ninyo. So, may pagdadalawang isip kasi yung iba sa inyo. So, try nyo muna daw i-reconsider. Tingnan nyo muna ano ba talaga yung nangyayari. Yan po. Kasi parang nadadala kayo dito ng emosyon ninyo. Four of Swords. Pero ayun o, sinasabi naman sa inyo, ah, nahahati nga yung isip ninyo dito. Kasi pwedeng sinasabi naman sa inyo dito, oh, no need to worry. Kung ano man yung investment na ito. Ayan po. Pwedeng meron lang kasing sabihin natin, may pangyayari na sa tingin mo hindi pumapabor sa'yo. Kaya nagdadalawang isip ka. Page of Swords. Okay. So kung sabihin naman natin, desidido ka talaga or uh, naguguluhan ka nga yung iba sa inyo, no? Hanap daw kayo ng mga evidences na magbibigay talaga sa inyo ng ano ba, yung parang magiging firm yung decision mo na ah, dapat mo nang itul- dapat mo pang ituloy or dapat mo nang ihinto kung ano man yung investment na ito or ano man tong uh, pinaglalaanan mo ng iyong oras, ng iyong efforts, or ng iyong money. Pero ayun nga po, ang energy kasi natin dito sa gitna ay no need to worry. And pinapakita naman daw po, ayan o, wala talaga kayong dapat ikatakot. Okay? Kung ano man yung nangyayari ngayon na gulo, or ano man yung nangyayari na hindi nga po pumapabor sa inyo, may improvement pa daw na mangyayari. So sa ngayon, ayun, mag-research kayo about dun sa pinasok po ninyo. Kaya nga, mahalaga talaga bago kayo may pasukin na anumang negosyo, investments, relasyon, kilalanin nyo muna, alamin nyo muna, pag-aralan nyo, nyo po muna. Check natin, Earth signs.
Pagdating naman sa, okay, sa iyong career, we have Wheel of Fortune. Ayan, the Wheel. We have Six of Swords. May good opportunity na lumalapit sa'yo dito. Parang matagal mo na tong hinintay. Two of Wands, pag-travel talaga yung pinapakita sa inyo dito. So, meron po dito, pwedeng malilipat kayo ng, ng branch pagdating sa nego-, ah, pagdating sa trabaho. For some of you naman po, ayan, pwede na kayo ay aalis. May pag-a-abroad kasi na pinapakita rito. So, ito rin yung iba sa inyo. Ito yung, ito yung pinapakita na energy. So, baka meron po dito, meron kayong kausap na agency, tapos medyo naiinip na kayo, no? Parang feeling mo, hindi ka na mapapaalis ng agency na yan. Tapos meron din kayo naririnig na mga, uh, bad rev-, may mga nababasa kayo na bad reviews. Iilan lang naman yon. Pero meron din naman kayo nababasa na good reviews. Kaya nagdadalawang isip yung iba po sa inyo kung itutuloy nyo pa ba or magba-back out na kayo. So, ayan po ang energy pagdating sa inyong career. We have the Wheel. Marami naman sa inyo dito, nasa tamang path na po kayo. Mm-mm. Nasa tamang career na kayo. Kaya pag-isipan nyo rin kung kayo ay aalis dito sa inyong current job. Kasi iba sa inyo, madami pa kayong mga pangarap, earth signs eh. Siguro, for now, just enjoy your journey muna. Check naman natin pagdating sa business if may business po kayo. We have Ten of Wands. Nai-stress na kayo dito sa ano? Sa, pwedeng sa supplier ninyo. Yung iba din, pwedeng sa sasakyan or pang-service ninyo pagdating dito sa business. Pwedeng nagkakaroon na ng problema, gusto nyo na yatang palitan. Kaya lang kasi, pwede po na, kaya pa naman talaga, may aayusin lang. Siguro lipat kayo ng pinagpapagawaan ninyo ng inyong sasakyan or yung mode of transportation ninyo dito sa inyong business. Yan, parang dun kasi kayo nagkakaroon ng problems. Kung hindi man po kayo to, pwedeng supplier nyo po yan. Delays yung mga products, yung mga items na binibigay po sa inyo. Nade-delay siya. Four of Pentacles, ayan nga. So, parang nahihirapan kasi kayong maglabas ng pera ngayon, ano? Either sa supplier nyo man nga po ito na laging late or dito sa sasakyan na ginagamit ninyo pang service ninyo. May struggle kasi na pinapakita. Pero yung sales naman po, ayan, okay naman, kumikita naman po kayo. Tuloy-tuloy naman yung kita. Yun nga lang minsan kasi nade-delay din. Sa halip na ang dami nyo sanang production, ang nangyayari ay, or madami kayo dapat na kikater na client, nangyayari, Nababawasan po tuloy. Sa kaperahan mo naman, we have Ten of Cups. Ayan, pagdating naman sa kaperahan, happy naman po kayo, fulfilled naman kayo. Hindi man siguro ganun ka dami yung pera ninyo, pero napapasaya nyo po yung inyong family. Sa mga kaya nyong ibigay sa kanila. Hindi man siguro magarbo, earth signs, pero napapangiti mo sila. Tsaka hindi lang yun, yung iba din po sa inyo, ayan, pwedeng may ipon kayo. Kaya nga yung iba sa inyo, pwedeng nakapag-invest kayo dito eh. Oo. So, yun, pinaghahandaan nyo rin talaga yung future ninyo. Iniisip nyo rin po talaga. Tapos, nakikita ko rin dito, hindi kayo ubos-ubos biyaya. Sa pag-ibig naman, tignan natin yung energy. We have Death card. We have Three of Swords. At meron tayo ditong Eight of Wands. May gustong makipag-usap sa'yo kasi feeling nung taong to, yung pakikipag-usap niya sa'yo is magdudulot yon para maging okay kayo, para mag-improve yung sitwasyon. Ah, sabihin natin, meron po dito na gustong bilugin yung ulo ninyo, earth signs. Nasa sa inyo na lang yun kung maniniwala pa ba kayo sa sasabihin nitong person na ito or hindi na. Mm, ayan po, oh, may third party kasi na pinapakita rito. Either yung third party na to, pwede kasi na hindi naman siya, ano eh, hindi naman siya uh, babae or lalaki, no? Hindi siya romantic relationship. Pwede po na ang third party dito sa relationship ninyo is parents, family. So, pwedeng mama's boy, papa's girl, yung karelasyon po ninyo. Ayan. Tapos, yun, wala kasing, ano eh, walang willingness ba sa pagbabago. Nung kayo pa, pwedeng naiinip ka din, no? Kasi lagi siyang may pinapangako sa'yo na hindi naman nangyayari. Ganyan. So, tingnan po natin. Ano yung pwedeng maganap? Ano yung pwedeng maganap ngayon? Ano yung pwedeng maganap ngayon, Earth signs? Meron tayo ditong ego. Ayan, sabi dito, hurt ego, ego getting in, in way of relationship. So, may nasasaktan kasi natapakan yung ego niya. Tignan natin. So, pwedeng may nireject kayo dito. Ayan. Or meron nga dito, pwedeng naloko ba kayo tas hindi nyo matanggap. We have the High Priestess. Mm. Meron po dito nagtatago ng emotions. I could feel na meron dito na disappointed kayo sa kinalabasan ano ng pag-uusap or sa kalalabasan ng pag-uusap.
Meron kasi dito maraming tinatago. Pwedeng hindi kayo yan ha. Pwedeng yung kausap po ninyo, yung ka-deal ninyo. Mm-mm. So, ayan po ano. So, always follow daw your intuition, earth signs, para hindi ka nalalagay sa alanganing sitwasyon. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come.